Ano bang nangyayari sa Japan? Panic buying. Talaga nagkakaubusan ng rice. Sinubukan ko mamalengke ngayon sa supermarket. Wala talaga.
Wala.
Wala na yung mga binebentang 5 kilos and 10 kilos na bigas. Bale, yung mga binebenta na lang yung mga mina-microwave na bigas.
Gas.
Super mahal pa naman noon.
Gas.
Tingnan nyo guys, wala talaga. Paano ba yan? Sa lahat na magda-diet ngayon, tuloy-tuloy hindi na tayo makakain ng bigas.
Na.
Puro gulay na lang ang kainin natin. Puro karne na lang. Ito nga, lumipat kami sa kabilang supermarket.
Get.
Nagbabaka sakali na meron tindang bigas. Kasi mas makakamura kung 5 kilos or 10 kilos na bigas.
Kas.
Di ko alam kasi balitang-balita rin talaga ang panic buying.
Gas.
Nagkakaubusan daw ng bigas at saka ng tubig.
Big.
Isang araw pa ako naghahanap ng bigas, wala talaga. Dahil nga sa paparating na typhoon, ang mga tao ay nagpa-panic buying. Tingnan nyo naman, wala talagang bigas. Ano ba yan ang mga tinitinda yung pwedeng i-microwave na bigas?
Ano ba?
Ang mahal-mahal nun. Ito nga naisipan ko na lang na bumili ng mga instant fried rice.
Ito. Ins.
Pansamantala may mailalagay ako sa freezer. Pero iba talaga yung puting bigas na isasaing mo talaga.
Pero.
Hanggat maaari ayoko magkakain ng instant, lalo-lalo kapag pagkain ng anak. Ayokong bigyan ng instant.
Ko.
Heto, mag-noodles na lang tayo. Walang magagawa sa ngayon.
Wayo.
Puro instant muna kainin natin dahil nga walang bigas. Ito nga't napilitan pa rin akong bumili ng mina-microwave na bigas. Dahil ang aking baby, ang aking anak ay mahilig pa naman sa puting bigas.
Gas. Wala.
Talaga, kahit saan supermarket. Ano ba yan, Japan?
Ang.
Hirap kapag ka ganitong paparating ang typhoon. Lumalakas na nga ang hangin ngayon.
Dal.
Sabi nga sa balita, Tuesday ang parating na malakas na typhoon.
Naun.
Aabutin na hanggang Wednesday. Kaya naman lahat ng tao nagpapanik buying, maggulay na lang tayo. Ito, nakauwi na kami, gulay na lang ang kakainin.
Tayo. Ko.
Wala eh, wala talagang bigas. Madadayet tayo nito. Marami nang papayat sa ngayon dahil wala nang tinitindang bigas.
Kumas.
Kain na lang tayo ng gulay.
Mag.
Ganda pa sa katawan.